Naramdaman mo na ba ang madalas na panghihina, bigla ang pagkapagod o ang panlalabo ng paningin, lalo na pagkatapos kumain ng paborito nating matamis na pagkain o baka naman palagi kang nauuhaw at madalas umihi, kahit hindi mo naman ginagawa ang anumang nakakapagod na aktibidad? Hindi ba't nakakatakot isipin na ang mga simpleng sintomas na ito ay maaaring senyales ng isang mas malaking problema, ang sobrang asukal sa ating dugo na unti-unting sumisira sa ating katawan? Ang realidad na ito ay kinakaharap ng maraming Pilipino, lalo na ang mga nasa senior citizen na. Ang patuloy na pagtaas ng asukal ay hindi lang basta sakit, ito ay parang tahimik na magnanakaw na kumukuha sa ating enerhiya, sa ating kalusugan, at maging sa ating kalayaan na gawin ang mga bagay na mahal natin. Ang pighati ng patuloy na pag-aalala sa bawat kinakain, ang takot sa mga komplikasyon tulad ng pamamanhid ng paa, panlalabo ng mata o mas malala pa ay isang mabigat na pasanin. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na may mga natural na paraan, mga sikreto mula sa kalikasan mismo, na maaaring makatulong sa paglaban sa banta ng diabetes, mga halamang gamot na matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno na maaaring matagpuan lamang sa ating bakuran o sa palengke. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga pinakamahusay na halamang gamot na kilalang kilala sa kakayahan nilang tulungan ang ating katawan na itapon ang labis na asukal at labanan ang diabetes sa natural na paraan. Manatili at panoorin ang buong video dahil mayroong isang bagay na siguradong makakagulat sa inyo sa huli. Simulan natin ang ating paglalakbay sa mundo ng mga halamang gamot na kayang labanan ang sobrang asukal sa ating dugo. Ang una sa ating listahan ay isang halaman na marahil ay pamilyar na sa marami sa atin at ang lasa nito ay sadyang di malilimutan. Ito ay walang iba kundi ang ampalaya o kilala rin sa tawag na bitter gourd. Marahil ay marami sa inyo ang nagtataka kung bakit ang pait na lasa nito ay itinuturing na ginto pagdating sa kalusugan. Lalo na sa pagkontrol ng asukal, ang ampalaya ay matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina dahil sa taglay nitong sangkap na tinatawag na charantin at polypeptide P na gumagana halos tulad ng insulin sa ating katawan. Nakakatulong ito na maibaba ang level ng asukal sa dugo at mapabuti ang paggamit ng glucose ng ating mga cells. Sa madaling salita, mas nagiging sensitibo ang ating mga katawan sa insulin na siyang susi sa pagkontrol ng diabetes. Paano natin ito magagamit sa pang-araw-araw nating buhay? Mayroong maraming paraan. Ang pinakasimple at marahil pinaka-epektibong paraan ay ang paggawa ng ampalaya juice. Para dito, kailangan mo lang ng sariwang ampalaya, hugasan itong mabuti, hiwain at alisin ang buto. Pagkatapos ay iproseso sa blender na may kaunting tubig. Maaari mo itong salain para alisin ang pulp o inumin ng direkta para mas makuha ang lahat ng fibers nito. Kung hindi mo kayang tiisin ang pait, maaari kang maglagay ng kaunting mansanas o pipino Para mabawasan ang alat, ngunit iwasan ang paglalagay ng asukal, subukang inumin ito tuwing umaga, bago kumain. O isang beses sa isang araw, alam kong mahirap sa simula, pero isipin na lang ang magandang dulot nito sa inyong kalusugan. Marami akong kakilala tulad ni Aling Nena na taga Batangas na dati ay hirap na hirap sa pagkontrol ng kanyang blood sugar. Sinubukan niya ang regular na pag-inom ng ampalaya juice at sa loob lamang ng ilang linggo, kapansin-pansin ang pagbaba ng kanyang readings. Siyempre, kailangan pa rin ng regular na konsultasyon sa doktor at sundin ang kanilang payo. Ngunit malaking tulong ang natural na paraan na ito bukod sa juice. Pwede rin naman nating isama ang ampalaya sa ating mga lutuin. Sino ba ang hindi nakatikim ng pinakbet na may ampalaya o ginisang ampalaya na may itlog? Ito ay masarap at masarap na paraan para makakakuha ng benepisyo mula sa gulay na ito. Ang mahalaga ay hindi ito niluluto ng sobra-sobra para mapreserba ang nutritional value nito. Tandaan, ang konsistenteng paggamit ang susi, hindi ito magic na isang beses mo lang inumin ay gagaling ka na. Ito ay bahagi ng isang mas malaking pagbabago sa pamumuhay, ang pagiging maingat sa ating kinakain, ang pagiging aktibo, at ang paggamit ng mga natural na tulong tulad ng ampalaya ay magkakasama para sa isang mas malusog na buhay. Ngayon, dumako naman tayo sa isa pang kamangha-manghang halaman na tinaguriang Tree of Life o puno ng buhay ng marami dahil sa napakaraming nutrisyon at benepisyo nito sa kalusugan. Ito ay walang iba kundi ang malunggay o Moringa oleifera. Ang malunggay ay hindi lamang mayaman sa bitamina A, B, C at E, pati na rin sa iron at calcium, kundi mayroon din itong powerful antioxidant at anti-inflammatory properties na makakatulong sa pangkalahatang kalusugan, bagamat hindi direktang tulad ng ampalaya na may insulin-like compounds. Ang malunggay ay nakakatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo sa pamamagitan ng pagpapabuti ng pangkalahatang metabolismo at pagbabawas ng oxidative stress, na kadalasang sanhi ng komplikasyon ng diabetes. May ilang pag-aaral din na nagpapakita na ang malunggay ay may kakayahang makatulong na bumaba ang blood sugar levels pagkatapos kumain. Paano natin isasama ang malunggay sa ating araw-araw na diet? Ang malunggay ay isa sa pinaka-versatile na halaman sa Pilipinas. Maaari itong ilagay sa halos lahat ng lutuin. Ang pinakasimpleng paraan ay ang paggamit ng mga sariwang dahon sa inyong pang-araw-araw na ulam. Halimbawa, sa tinolang manok, nilagang isda o kahit sa simpleng sabaw, maaari rin itong gawing tsa para sa malunggay tea. Kailangan mo lang kumuha ng ilang sariwang dahon ng malunggay, hugasan ito ng mabuti at ibabad sa mainit na tubig sa loob ng mga 15 minuto. Maaari mo itong inumin ng mainit o palamigin, wala itong mapait na lasa, kaya mas madali itong tanggapin ng panlasa ng marami.
Bukod sa sariwang dahon, marami na rin ngayon ang nagbebenta ng malunggay powder o kapsula. Ito ay isang maginhawang paraan para makakuha ng benepisyo mula sa malunggay, lalo na kung hindi kayo nakakahanap ng sariwang dahon. Maaari mong ihalo ang malunggay powder sa inyong smoothies, juice, o kahit sa inyong kanin. Tandaan na ang natural na anyo ng halaman kung saan kinukuha mo ang sariwang dahon at niluluto o ginagawang tea ay mas mainam dahil mas natural ang lahat ng sangkap nito. Ang pagdagdag ng malunggay sa inyong diet ay hindi lamang makakatulong sa pagkontrol ng asukal, kundi magpapalakas din sa inyong immune system at magbibigay sa inyo ng sapat na enerhiya para sa buong araw. Ang ating mga lola at lolo noon ay palaging may tanim na malunggay sa kanilang bakuran at ngayon ay mas nauunawaan natin kung bakit ito ay isang simpleng regalo ng kalikasan na dapat nating pahalagahan. Ngayong napag-usapan na natin ang kapangyarihan ng ampalaya at malunggay, handa na ba kayong tuklasin ang iba pang mga halamang gamot na makakatulong sa ating laban sa diabetes? Sunod nating tatalakayin ang isa pang kahangahangang halaman na kilala sa Pilipinas bilang banaba. Dumako naman tayo sa ating susunod na kakampi sa paglaban sa sobrang asukal sa dugo. At ito ay ang banaba o kilala rin sa pangalang Lagerstroemia speciosa kung ang ampalaya ay sadyang kilala sa pait. Ang banaba naman ay bantog sa kanyang magagandang bulaklak. Ngunit ang tunay na kapangyarihan nito ay nasa kanyang mga dahon. Ang mga dahon ng banaba ay matagal nang ginagamit sa Pilipinas bilang isang herbal na lunas para sa diabetes. At ngayon ay sinusuportahan na rin ito ng ilang siyentipikong pag-aaral. Ang pangunahing sangkap sa banaba na pinaniniwalaang responsable sa epekto nitong magpababa ng asukal ay ang corosolic acid. Ang corosolic acid ay nakakatulong na ilipat ang glucose mula sa dugo patungo sa ating mga sel, na nagre-resulta sa pagbaba ng blood sugar level. Bukod pa rito, nakakatulong din ito na mapababa ang cholesterol levels at magkaroon ng antioxidant properties. Para itong isang natural na tulong sa ating katawan para mas magamit ang asukal bilang enerhiya, imbes na magtambak ito sa ating dugo. Paano natin magagamit ang banaba? Ang pinakakaraniwan at epektibong paraan ay ang paggawa ng banaba tea. Kumuha lamang ng ilang sariwang dahon ng banaba, hugasan itong mabuti at pakuluan sa loob ng 10 o 15 minuto. Maaari rin itong ibabad sa mainit na tubig tulad ng regular na tea bag kung walang sariwang dahon. Marami ring available na pinatuyong dahon ng banaba sa mga palengke o herbal stores. At kahit sa mga health shops na nakabalot na bilang tea. Ang lasa ng banaba tea ay medyo mapakla, ngunit hindi kasing pait ng ampalaya. Maaari itong inumin isang beses o dalawang beses sa isang araw, lalo na tuwing umaga. Para kay Mang Tonyo, isang retiradong guro, ang banaba tea ang naging bahagi ng kanyang pang-araw-araw na routine. Dati, hirap na hirap siyang i-maintain ang kanyang blood sugar, ngunit nang simulan niyang uminom ng banaba tea kasabay ng kanyang regular na gamot at diet, Napansin niyang mas stable na ang kanyang blood sugar readings. Hindi ito kapalit ng gamot, tandaan po, kundi isang natural na suporta. Susunod naman sa ating listahan ay isang pampalasa na hindi lang nagbibigay sarap sa ating mga lutuin, kundi mayroon ding kamangha-manghang benepisyo sa kalusugan, lalo na sa pagkontrol ng asukal. Ito ay ang luyang dilaw o turmeric. Alam naman nating lahat ang turmeric sa kulay nitong dilaw at sa paggamit nito sa curry at iba pang masasarap na ulam. Ngunit higit pa rito, ang turmeric ay mayroong active compound na tinatawag na curcumin, na kilala sa kanyang powerful anti-inflammatory at antioxidant properties. Ang mga katangiang ito ay mahalaga sa paglaban sa diabetes dahil ang pamamaga at oxidative stress ay malaking salik sa pagbuo ng insulin resistance. Sa madaling salita, ang turmeric ay nakakatulong na protektahan ang ating mga cells mula sa pinsala at mapabuti ang sensitivity ng ating katawan sa insulin. Paano natin isasama ang luyang dilaw sa ating diet? Maraming paraan. Maaari itong gamitin bilang pampalasa sa inyong mga niluluto tulad ng sinigang, adobo o anumang lutuin na gusto ninyong lagyan ng dagdag na lasa at kulay. Ang isang popular na paraan ay ang paggawa ng golden milk o turmeric latte. Para dito, ihalo lamang ang isang kutsarita ng turmeric powder sa isang baso ng gatas. Pwede ang gatas ng baka o gatas ng niyog, lagyan ng kaunting paminta para mas maabsorb ang curcumin. At pakuluan, maaari din itong lagyan ng luya at honey kung gusto nyo. Basta huwag sobrahan ang honey kung may diabetes. Maaari rin itong gawing tsa. Hiwain lang ang sariwang luyang dilaw, pakuluan sa tubig at inumin. Ang regular na paggamit ng luyang dilaw ay hindi lamang makakatulong sa pagkontrol ng asukal, kundi makakatulong din sa pagpapababa ng pamamaga sa katawan, pagpapabuti ng digestion, at pagpapalakas ng immune system. Si Mang Ben, isang magsasaka mula sa Ilocos, ay palaging naglalagay ng luyang dilaw sa kanyang mga ulam at sinabi niya na mas naramdaman niya ang sigla at hindi na siya madalas magkasakit. Ito ay isang patunay na ang mga simpleng sangkap sa ating kusina ay may malaking benepisyo. Huwag nating kalimutan ang isa pang pangkaraniwang sangkap sa ating kusina na mayroong kahanga-hangang kakayahan sa kalusugan, lalo na sa puso at sa pagkontrol ng asukal. Ito ay ang bawang o garlic. Bagamat kilala ang bawang sa pagbibigay lasa sa ating mga pagkain at sa paglaban sa mga lamok, ang siyensya ay nagpapakita na ang bawang ay may kakayahang magpababa ng blood sugar levels. Ang bawang ay may active compounds tulad ng allicin na nakakatulong sa pagtaas ng insulin secretion at pagpapabuti ng insulin sensitivity. Bukod pa rito, ang bawang ay nakakatulong din na mapababa ang cholesterol at blood pressure, na madalas ding problema sa mga taong may diabetes. Ito ay isang powerhouse sa kalusugan na madaling isama sa ating pang-araw-araw na diet.
Paano natin magagamit ang bawang para sa benepisyo nitong ito? Ang pinakamainam na paraan ay ang pagkain ng hilaw na bawang. Kung kaya ng sikmura, maaari kang kumain ng isang hilaw na butil ng bawang tuwing umaga o durugin at ihalo sa salad dressing. Kung hindi mo kaya ang lasa, maaari mo itong hiwain ng maliliit at lunukin tulad ng kapsula. Siyempre, ang paggamit nito sa pagluluto ay nakakatulong din. Ngunit mas mainam kung hindi ito lutuin ng sobra para mapreserba ang mga active compounds nito. Halimbawa, sa paggisa, ilagay ang bawang sa huling bahagi para hindi masunog. Dani isang simpleng tip. Ang bawang ay mas epektibo kung dinurog o hiniwa bago gamitin at hayaan itong umupo ng ilang minuto bago lutuin para ma-activate ang alisin. Maraming lolo at lola ang sanay ng kumain ng bawang at marahil ito ay isa sa mga dahilan kung bakit marami sa kanila ang nananatiling malusog sa kabila ng kanilang edad. Ang bawang ay hindi lang pampalasa. Ito ay gamot. Ngayong natuklasan na natin ang kapangyarihan ng banaba, luyang dilaw at bawang. Nakikita niyo na ba kung gaano kayaman ang ating kalikasan sa mga solusyon? Ang mga halamang ito ay hindi lamang basta halaman. Ang mga ito ay mga kasangkapan na maaaring makatulong sa ating paglalakbay tungo sa isang mas malusog na buhay. Next, pag-uusapan natin ang napakahalagang aspeto ng paggamit ng mga halamang ito at kung paano natin masisiguro ang ating kaligtasan. Ngayon, nakarating na tayo sa dulo ng ating paglalakbay at sana ay marami kayong natutunan tungkol sa mga natural na kakampi natin sa paglaban sa sobrang asukal sa dugo at diabetes. Napag-usapan natin ang ampalaya na may sangkap na parang insulin at tumutulong sa pagbaba ng asukal. Nalaman din natin ang tungkol sa malunggay, ang puno ng buhay na nagpapalakas ng ating pangkalahatang kalusugan at metabolismo. Sinilip din natin ang banaba na may corosolic acid na naglilipat ng asukal mula sa dugo patungo sa mga sel. Hindi rin natin pinalampas ang luyang dilaw na may curcumin para labanan ang pamamaga at pagandahin ang insulin sensitivity. At syempre, ang bawang na hindi lang pampalasa kundi may alisin para mapababa ang asukal at protektahan ang puso. Ang mga halamang ito ay hindi lamang alamat. Ang mga ito ay mayroong siyentipikong basehan at napatunayan na sa matagal na panahon ng ating mga ninuno. Ang mahalagang aral dito ay hindi natin kailangang maging biktima ng ating karamdaman. Mayroong mga natural na solusyon sa ating paligid na maaaring magbigay ng pag-asa at ginhawa. Ang mga simpleng pagbabago sa ating diet at pamumuhay, kasama ang paggamit ng mga natural na halamang gamot na ito, ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa inyong kalusugan at kasiyahan sa buhay. Hindi ito nangangahulugan na iiwanan natin ang payo ng ating doktor o ang ating mga gamot. Sa halip, Ang mga halamang ito ay maaaring maging suporta, isang dagdag na armas sa inyong laban. Laging tandaan na mahalaga ang pagkonsulta sa inyong doktor bago magsimula ng anumang bagong regimen, lalo na kung umiinom na kayo ng gamot para sa diabetes. Dahil maaaring magkaroon ng interaction ang mga ito, ang pagiging responsable sa sariling kalusugan ang pinakamahalaga. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang gumawa ng positibong pagbabago. Hindi pa huli ang lahat para simulan ang pagpapabuti ng inyong kalusugan. Maliliit na hakbang, malaking pagbabago, simulan sa isa sa mga halamang ito, ilagay sa inyong pang-araw-araw na pagkain, at unti-unting makikita ninyo ang kaibahan. Ang pagiging aktibo, ang pagkain ng mas maraming gulay at prutas, ang pag-iwas sa labis na asukal at processed foods, ang lahat ng ito ay magkakasama para sa isang mas masigla at malusog na buhay. Isipin nyo, ang kalayaan na gawin ang mga bagay na mahal nyo, ang makasama ang inyong mga mahal sa buhay ng walang alalahanin sa sakit, ang magkaroon ng sapat na enerhiya para sa inyong mga apo, ito ang mga bunga ng pag-aalaga sa sarili. Sa bawat butil ng ampalaya, sa bawat dahon ng malunggay, sa bawat sabaw ng banaba at sa bawat kurot ng luyang dilaw at bawang, mayroong pag-asa. Ito ay hindi lamang tungkol sa paglaban sa sakit, kundi sa pagyakap sa isang mas malusog, mas masigla at mas masayang pamumuhay. Ang inyong kalusugan ay kayamanan, huwag nating pabayaan. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa paglaan ng oras para panoorin ang video na ito. Umaasa ako na nakapagbigay ito sa inyo ng inspirasyon at praktikal na kaalaman. Gusto kong marinig ang inyong mga saloobin at karanasan. Kung mayroon kayong mga katanungan o kung mayroon na kayong karanasan sa paggamit ng alinman sa mga halamang ito, mangyaring ibahagi sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring magbigay inspirasyon din sa iba. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at nakita ninyong makakatulong ito, pakiusap. Bigyan nyo kami ng thumbs up o i-like ang video. Malaking tulong ito para mas maraming tao ang makakita ng impormasyong ito. At huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan, lalo na para sa ating mga senior citizen. Patuloy kaming magbibigay ng mga tips at kaalaman para makatulong sa inyo na mamuhay ng masigla at malusog. Tandaan po ninyo, ang edad ay numero lamang. Ang mahalaga ay kung paano nating aalagaan ang ating sarili, mamuhay ng buong buo, ng masigla at ng may ngiti sa bawat araw. Mabuhay ang mga Pilipino, live your best life at every age.